Mabuhay! Ako nga pala si Binibining Angelica at ngayong araw ay may bago tayong aralin na pag-uusapan. Handa na ba kayo? Kung handa na, pag-usapan natin ang ponemang suprasegmental. Narinig niyo na ba yon? Ang ponemang suprasegmental ay mga makabuluhang tunog na hindi ginagamitan ng letra, sa halip ay gumagamit ng mga notasyong ponemiko upang malaman natin kung paanong paraan ito bibigkasin. Ilan sa mga uri na ito ay ang diin, tono o intonasyon, antala at hinto. Ayan, bakit ba mahalagang pag-aralan to? Mahalagang matutuhan natin ito upang magamit natin ang wastong diin, antala o hinto, at tono o intonasyon sa ating pagsasalita. Sa pamamagitan kasi nito, mas nauunawaan natin o mas naihahayag natin ang ating uh, saloobin, kaisipan sa mga sa pagsasalita natin. At bukod pa dito, ang paggamit ng mga ito ay makakatulong upang mas maunawaan natin ang kahulugan, layunin o intensyon ng isang pahayag. Simulan natin sa diin. Ang diin ay ang lakas, bigat o pagtaas ng tinig sa isang pantig ng salita. Mahalaga kasi na ginagamit natin yung diin kasi may mga salita kasi na parehas sila ng baybay ngunit nagkakaiba ng kahulugan batay sa paggamit ng diin. Magbibigay ako ng halimbawa. Gagamitin natin ang malaking letra bilang pananda na iyon yung pantig na gagamitan natin ng diin. Ayan, tignan natin ang halimbawang narito. Kung titignan nyo sa unang bahagi o nasa unang pantig ang diin, ang basa dyan ay buhay, na nangangahulugang life. Kasunod naman nito ay yung pantig ay nasa dulo ng salita at ang basa dito ay buhay, na ang ibig sabihin ay alive. Nakita nyo, pareha sila ng baybay, ngunit nagkakaiba ng kahulugan batay sa paggamit ng diin. Upang mas maunawaan nyo pa, narito pa ang isang halimbawa. Ang nakikita nyo to? Ayan, makikita natin na ang unang uh, pantig ang may diin kasi yun yung may malaking letra. Kapag binasa natin to ay mababasa ay basa, basa, na nangangahulugang read o pagbabasa. Kung ililipat natin ang diin sa ikalawang pantig, ang basa doon ay Basa, na nangangahulugang wet. Ganun ang tamang paggamit ng, pan- ng diin sa bawat pantig. Kaya mahalaga na alam natin ito para sa gayon ay hindi natin o maiwasan natin ang pagkalito. Susunod naman, ang pangalawa ay ang tono at intonasyon. Ito ang pagtaas o pagbaba ng tinig sa isang salita. Katulad ng awit na may tono, sa pagsasalita rin meron din tayong uh, mababa, katamtaman, mataas na tono sa pagsasalita. Gumagamit tayo ng panandang bilang isa sa tonong mababa, bilang pangalawa naman sa tonong katamtaman, at bilang tatlo bilang sa uh, mataas na tono. Meron akong halimbawa na narito. Kung mapapansin nyo, ang unang pantig ay mayroong katamtamang tono. Ang ikalawa naman ay mayroong, anong nakikita natin? Mayroong mababang tono. At panghuling pantig naman ay mayroong mataas na tono. Paano natin ito bibigkasin ang salitang kahapon? Kapag binigkas natin ito ay kahapon. Na, ang kahulugan ay nag-aalinlangan o nagtatanong. Paano naman kung naiba ang uh, tono? Kung ang unang pantig ay katamtaman, ang ikalawang pantig naman ay mataas, at ang huling pantig ay mababa. Paano natin ito bibigkasin? Bibigkasin natin ito ng kahapon, na kung saan siya ay naglalahad or nagpapahayag o kaya naman ay nagpapatibay. Naunawaan po ba natin? Ayan. Kung naunawaan, dako na tayo sa ikatlo. Ito po ay ang antala o hinto. Ang antala o hinto ay ang uh, panandaliang paghinto sa pagsasalita upang mas maipahayag ang mensaheng nais ipabatid sa kausap mo. Maaari tayong gumamit ng mga panandang kuwit o kaya naman dalawang uh, guhit pahilis o kaya naman ay gitling. Narito ang halimbawa. Hindi, ako si R B. Kung mapapansin niyo sa ating halimbawa, ang may gitling or may uh, kuwit ay nasa pagtapos ng salitang hindi. Ibig sabihin, ang ibig sabihin ng pahayag na yon, hindi. Ako si R B. Maaaring uh, napagkamalan si R B at sinasabi niyang siya si R B. Ngayon, paano naman kung nilipat natin yung kuwit sa pagkatapos ng salitang ako? Ang magiging ang basa natin dyan ay hindi ako si R B.
Nakita niyo may nagbago sa kanyang kahulugan kasi ang kahulugan na ng pangalawang uh, halimbawa natin ay maaaring napagkamalan siya. Pero sinasabi niya na si R B yun, hindi ako. Katulad ng diin, nababago din ang kahulugan ng isang pahayag kapag binago natin kung saan inilagay yung hinto, antala o antala. Ayan ang mga uri ng ponemang suprasegmental. Naunawaan niyo ba? Mahusay! Nawa nakatulong ang video na ito para mas maunawaan pa natin ang ating mga aralin sa Pilipino. Dito na tayo nagtatapos. Magkita-kita tayo ulit sa susunod nating aralin. Paalam!